Kumusta, mga kasaliksik? Hindi mo aakalain kung anong mga lihim ang nakatago sa ilalim ng ating mga paa. Mga misteryong tinakpan ng buhangin, itinago ng kasaysayan at halos kinalimutan na ng mundo. Mula sa isang buong hukbo ng Persya na bigla na lang nilamon ng disyerto hanggang sa isang mahiwagang lawa na tila bumabalik sa buhay sa gitna ng Sahara. Samahan ninyo ako at tuklasin natin ang 10 pinakahindi kapani-paniwalang natuklasan sa Sahara Desert. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number 10, nawalang hukbo ng Persya. Isipin mo ito, isang buong hukbo ng 50,000 sundalo bigla na lang naglaho sa kalagitnaan ng disyerto. Hindi ito katang-isip na kwento, kundi isang misteryosong pangyayari sa kasaysayan. Ayon sa mga sinaunang kwento, ang Lost Army of Cambyses ay ipinadala ng Persian Empire upang sakupin ang isang templo, ngunit hindi na sila kailanman nakita pang muli. Walang bakas, walang iniwang kagamitan, walang nakaligtas na nag-uwi ng kwento. Parang kinain sila mismo ng disyerto. Ano kaya ang tunay na nangyari? Sa loob ng maraming siglo, nanatili itong palaisipan hanggang sa isang grupo ng mga arkeologo noong 2009 ang nakatuklas ng nakakagulat na ebidensya. Mga sinaunang sandata, piraso ng bunggo at iba pang labi ng sundalo ang natagpuan sa ilalim ng mga bundok ng buhangin. Ang teorya, isang napakalakas na sandstorm ang bumalot sa kanila, binura sila mula sa kasaysayan sa loob lamang ng ilang oras. Isipin mo na lang, isang hukbo ng 50,000 nalunod sa dagat ng buhangin. Nakakatindig balahibo, di ba? Number 9, higanteng buwaya ng karagatan. Kung iniisip mong malalaking buwaya lang ang problema natin sa ilog, maghanda ka. Dahil noon, may isang dambuhalang buwaya na literal na nabuhay sa karagatan. Isang fossil ang natagpuan sa Sahara Desert at ang nilalang na ito ay tinawag na Machimosaurus rex, ang pinakamatinding buwaya na nabuhay sa tubig. Ito ay halos 10 meters ang haba, mas mahaba pa kaysa sa average na school bus. Isipin mo na lang ang isang nilalang na ganito kalaki na lumalangoy sa dagat, naghahanap ng kanyang hapunan. At hindi lang laki ang nakakatakot sa kanya. Ang Machimosaurus rex ay may mahabang nguso na parang pangil ng isang torpedo na idinisenyo para dakmain at nguyain ang kahit anong makasalubong nito.
Kung nabubuhay ito sa panahon na natin, malamang hindi na tayo basta-basta makakalangoy ng payapa sa karagatan. Ang tanong ngayon, ilan pa kayang higanting halimaw ang natutulog sa ilalim ng buhangin? Naghihintay lang na matuklasan? Number 8, ang lumulutang na mata ng Sahara. Kung titingnan mo mula sa kalawakan, may isang kakaibang formasyon sa gitna ng Sahara Desert na parang isang higanting mata na nakatingin pabalik sa atin. Ito ang Eye of the Sahara, isang napakalaking geological formation na may sukat na 50 kilometers ang lapad. Noon, inakala ng mga tao na ito ay isang impact crater mula sa isang dambuhalang meteorite. Pero nang suriin ng mga siyentipiko, nadiskubre nilang ito pala ay isang uplifted geologic dome, isang natural na formasyon na nalikha sa loob ng milyon-milyong taon. Pero alam mo bang may mga naniniwala pa rin na konektado ito sa isang alamat? May ilang teorya na nagsasabing ang Eye of the Sahara ay posibleng ang tunay na lokasyon ng Atlantis, ang nawawalang sibilisasyon na inilarawan ni Plato. Kahit walang matibay na ebidensya, hindi mo maikakaila na may kakaibang aura ang lugar na ito. Isipin mo na lang, sa isang malawak na disyerto, may isang misteryosong bilog na tila isang mata ng sinaunang mundo, nagmamasid sa atin sa loob ng napakaraming siglo. Number 7, ang lumilipad na sundalo ng World War II. Isipin mo ito, isang eroplano mula pa noong World War II na wala sa kalagitnaan ng disyerto at hindi natagpuan sa loob ng 70 years hanggang sa isang oil company ang bigla na lang nakatuklas nito sa gitna ng Sahara. Ang eroplano ay isang RAF P-40 Kitty Hawk, isang British fighter plane na ginamit noong digmaan. Ang kwento, ang piloto nito ay nag-crash land sa disyerto matapos mawalan ng gasolina at iniwan niya ang kanyang sasakyan sa pag-asang makakaligtas siya. Pero anong nangyari sa kanya? Wala nang nakakaalam. Mas lalong nakakakilabot ang kondisyon ng eroplano. Kahit na ilang dekada na itong naiwan sa ilalim ng araw, halos buo pa rin ito. Parang naghihintay lang na sakyan muli ng piloto nito. Sa loob ng cockpit, natagpuan ang ilang gamit ng piloto kasama ang isang emergency kit na tila nagsasabing sinubukan niyang lumakad palabas ng disyerto pero hindi na muling nakita. Isa ba siyang kaluluwang ligaw sa Sahara? O natupad ang pangarap niyang lumipad muli, ngunit sa ibang paraan?
Number 6, ang lihim na mga ilog ng Sahara. Sahara Desert, ang pinakamalawak at pinakatuyong disyerto sa mundo. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na sa ilalim ng mala-impyernong init at walang katapusang buhangin may nakatagong mga ilog? Parang imposible, di ba? Pero totoo. Gamit ang high-tech radar mula sa isang Japanese satellite, natuklasan na may 500 kilometer na sinaunang ilog ang nakabaon sa ilalim ng Sahara. Isipin mo na lang, isang malawak na ilog, dati umaagos ng buong lakas, pero ngayon ay nakatago sa ilalim ng mga bundok ng buhangin. Ang tanong, paano ito nawala? Ang sagot, ang Sahara ay hindi palaging isang disyerto. Libo-libong taon na ang nakalipas, ito ay isang luntiang paraiso na puno ng tubig at buhay. Pero dahil sa matinding pagbabago ng klima, unti-unting natuyo ang mga ilog at naging buhangin ang dating matabang lupa. Kung ganito kalaking ilog ang maaaring mawala ng ganun-ganon na lang, ano pa kayang ibang misteryo ang natutulog sa ilalim ng Sahara? Sino ang nakakaalam? Baka isang araw bumalik ang tubig at muling mabuhay ang dating berdeng kaharian nito. Number 5. Ang naglalakad na balyena. Balyena sa gitna ng disyerto? Parang joke, di ba? Pero sa Wadi Al-Hitan, isang lugar sa Sahara Desert na kilala bilang Valley of the Whales, natagpuan ang fossil ng isang nilalang na literal na balyenang may paa. Ang hayop na ito na tinatawag na Basilosaurus ay isang sinaunang balyena na nabuhay millions of years ago at may mga paa na ginagamit sa paglalakad sa lupa. Oo, tama ang nabasa mo. Bago naging ganap na hayop sa karagatan, ang mga balyena dati silang nilalang na gumagala sa lupa at ang kanilang mga labi ay nakalibing ngayon sa Sahara. Pero bakit nasa gitna ng isang disyerto ang mga buto nila? Simple. Noon, ang Sahara ay isang napakalawak na dagat. Ang lugar na ito ay dating puno ng malalalim na tubig at ang mga balyenang ito ang mga hari ng sinaunang karagatan. Pero nang magbago ang mundo, unti-unting natuyo ang tubig at naging disyerto ang dating dagat. Ang resulta, naiwan ang mga kalansay ng mga nilalang na minsang lumangoy sa lugar na ngayon ay tila isang patay na planeta. Isipin mo, ang isang disyertong walang tubig, minsan ay isang malawak na dagat na puno ng buhay.
Number 4. Ang nawawalang mga kuta ng disyerto. Ano ang gagawin mo kung bigla kang nakadiskubre ng 100 na sinaunang kuta na matagal nang nawala sa kasaysayan? Eksakto yan ang nangyari nang suriin ng mga siyentipiko ang Sahara Desert mula sa himpapawid. Sa loob ng napakaraming taon, walang sino man ang nakakaalam na sa ilalim ng libo-libong toneladang buhangin, mayroong isang nawalang kaharian, ang kaharian ng mga Garamantes. Ang mga taong ito ay nanirahan sa bahagi ng Libya at nagtayo ng mga kuta na nagsilbing kanilang proteksyon laban sa mga kaaway. Pero paano nawala ang mga kuta? Ang sagot, unti-unting sinakop ng buhangin ang kanilang mundo. Habang lumalala ang tagtuyot, iniwan ng mga Garamantes ang kanilang mga tahanan at sa loob ng libo-libong taon, ang kanilang mga kuta ay nilamon ng disyerto. Ang mas nakakamangha, kung hindi dahil sa oil companies na nagmapa ng disyerto, baka hindi natin matutuklasan ang kanilang kwento. Isipin mo na lang, ilang sibilisasyon pa kaya ang natutulog sa ilalim ng Sahara, naghihintay lang na muling madiskubre? Number 3. Ang misteryosong salamin ng disyerto. Isipin mo na ito, naglalakad ka sa Sahara Desert at bigla mong napansin na sa halip na buhangin, tila nakatapak ka sa salamin. Hindi ito isang panaginip. Ito ang Libyan Desert Glass, isang kakaibang uri ng salamin na nabuo hindi dahil sa tao, kundi dahil sa isang matinding cosmic event. Ayon sa mga eksperto, ang salamin na ito ay nilikha ng isang napakalaking meteorite ang bumagsak sa Sahara millions of years ago. Nagdulot ng matinding init at natunaw ang buhangin upang gawing salamin. Pero teka, hindi lang basta simpleng salamin ito. Ang ilan sa mga piraso nito ay ginamit sa sinaunang Egypt. Sa katunayan, ang isang piraso ng Libyan Desert Glass ay natagpuan sa isang pendant na pag-aari ni Tutankhamun, ang bantog na batang Pharaoh. Ang tanong ngayon, kung isang meteorite ang nagdulot nito, gaano kalakas ang impact para matunaw ang lupa? Isipin mo na lang, ang init na kailangan para malikha ang ganitong uri ng salamin ay halos kasing init ng isang nuclear explosion. Ano pa kaya ang mga lihim na nakatag? Number 2, ang lihim na pyramids ng Sudan.
Kapag narinig mo ang salitang pyramid, malamang na ang unang papasok sa isip mo ay ang mga pyramid ng Egypt. Hindi ba? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na sa disyerto ng Sudan, may mas maraming pyramids na natuklasan at karamihan sa kanila ay halos nakalimutan na ng mundo? Ito ang Pyramids of Meroe, mga sinaunang istrukturang itinayo ng Kingdom of Kush na minsang naging isa sa pinakamayamang imperyo sa Afrika. Sa loob ng libu-libong taon, tinabunan sila ng buhangin hanggang sa tuluyan silang nawala sa paningin ng mundo. At narito ang mas nakakagulat, ang Nubian-style pyramids na ito ay mas matatarik at mas makitid kaysa sa mga pyramid ng Egypt. Hindi sila itinayo ng mga pharaoh kundi ng mga Kushite kings na minsang naghari sa buong rehiyon. Dahil sa malupit na klima ng disyerto, nanatili silang nakatayo sa kabila ng paglipas ng panahon. Ngayon, ang mga pyramid na ito ay isa ng malaking tourist attraction, pero sino ang nakakaalam? Baka may mas maraming nakatagong pyramid pa sa ilalim ng buhangin, naghihintay lang na muling mahukay. Number 1. Ang nawawalang nayon ng karagatan. Ano ang ginagawa ng isang napakalaking lawa sa gitna ng isang walang katapusang disyerto? Ang Chott El Jerid, ang pinakamalaking salt lake sa Sahara Desert, ay isang kakaibang lugar na tila hindi dapat umiiral sa isang lugar na kasing init ng impyerno. Sa panahon ng tag-init, nagiging isang tuyong kapatagan ito na punong-puno ng asin at mga kakaibang mineral na nagre-resulta sa isang landscape na may iba't ibang kulay, may pink, orange at kahit asul. Pero sa panahon ng tag-ulan, bigla itong napupuno ng tubig, mistulang nagiging isang dagat sa gitna ng disyerto. At narito ang pinaka-weird, ang lugar na ito ay dobleng laki ng Great Salt Lake ng Utah. Dahil sa kakaibang itsura nito, ginamit ito bilang shooting location para sa mga Star Wars films. Kaya kung gusto mong malaman kung nasaan ang Tatooine sa totoong buhay, dito mo lang ito mahahanap. Pero ang tunay na misteryo ng Chott El Jerid ay hindi lang ang kanyang lumulutang na tubig, kundi ang mga alamat na mga nawawalang nayon na minsang lumubog sa ilalim nito. Totoo kaya ang mga kwentong ito? O isa lang silang alamat na nilamon ng maalat na dagat ng Sahara?